Nababash ngayon sa Cebu. Alam naman natin na nagkaroon ng malakas na bagyo tapos baha sa Cebu. So anong nangyari, nasira yung bahay niya, binaha, pati mga sasakyan.
Taas na dira. Taas na dira.
So ngayon ito ang ano nangyari.
Nanay ano.
So parang humihingi siya ng tulong sa
Dirito nga agi. Okay. Nine.
Asa sila?
mga viewers, no?
Ah, dito sa ano.
Pag ko lagi yung mga vlogs niya. Tsaka tumutulong siya sa mga sa mga tao galing sa kinikita niya sa Facebook.
Sige, dala dito sila. Naa sila dito kay Ice.
Pero ito kasi ang ano, nakikita ko mga comment, bakit ba nanghihingi siya ng tulong? Eh, ang dami niyang pinopost lagi na mga earnings niya sa Facebook accounts niya. Kasi hindi lang account accounts, kasi marami siyang Facebook account na daang libo, minsan maabot pa ng milyon yung sweldo, tapos may mga hawak na maraming pera na talagang nakatali pang ganyan.
Ako. Sao naman ni oh, grabe na gid ang baha. Ang among creek ni awas. Umapaw yung creek namin.
Tapos may kinikita pa tayo sa pagpo-promote ng isang uh, online game.
Ah.
So yun yung dahilan kung bakit siya binabash ngayon sa social media.
Inabot hanggang second floor yung tubig. Grabe, wala talagang naisalba. Hindi mo kayang magsalba ng kahit na ano.
Kasi ang tanong, nasan daw yung mga kinikita niya na, nasan daw yung mga earnings na ipina-flex niya sa social media?
Kasi ang bilis, ang bilis ng tubig. As in, segundos lang talaga.
Nasan din daw yung mga kinikita niya na daang libo doon sa sa pagpo-promote niya ng online na sugal?
Uubusin talaga. <laughs> Sao naman ni namo diri uy. Mm, mga mga sakyanan. Awa. Mm.
At saka sabi pa ng ibang nagko-comment, so instead na siya unahin tulungan, unahin mo nang tulungan yung mga talagang mas nangangailangan kasi siya posible pa raw kumita sa kanyang Facebook na in an instant may one hundred thousand, aabot pa ng million.
Kana dira oh, creek man na dira. Ayun oh, yung creek. Mm.
Ngayon para sa akin lang, opinion ko lang to ah.
Taas na dira.
Kahit naman talaga vlogger, nangangailangan ng pera yan.
Taas na dira.
Hindi naman instant yung pera nila.
Nanay ano. Dirito nga agi. Okay.
Nangangailangan
Nine.
Asa sila?
yan. Tsaka nakakita natin na tumutulong naman talaga si Ma'am Micai Ortiz nung nagaling sa kanyang earnings sa Facebook.
Ah, dito sa ano. Sige, dala dito sila. Naa sila dito kay Ice.
Ngayon, ito yung time na para siya naman yung tulungan natin, di ba? Ngayon, kung gusto niyo magbigay, bigay niyo ng maluwag sa puso niyo. Pero kung ayaw niyo magbigay, eh okay lang din. Wala namang pilitan yan, di ba? Kung gusto niyo magbigay, go for it. Kung ayaw niyo magbigay, okay lang din. Wala namang pumipilit sa inyo. Give and take. So dati, siya ang nag-give, ngayon naman na siya ang nangangailangan, eh it's time na natulungan din naman siya. Pang, kung bakit siya binash doon kasi parang sinabi niya nan-, nandito yung ano, kunyari mag, uh, magpapadala kayo sa GCash, nandito padala ng tulong. Bakit daw pera ang kailangan, hindi ano, mga gamit, mga pagkain, and so on.
Sao naman ni oh, grabe na gid ang baha. Ang among creek ni awas.
So kung ikaw tatanong, tatanungin ko, dapat ba na i-bash
Umapaw yung creek namin.